Hello po mga kalaki, alas 2 na po ng hapon at tara mamigay po tayo ng mga 4-digit lucky numbers po sa bawat isa. Ito na po sa bansang Las Vegas, 2713. Alaska, 9388. Saudi, 6125. Japan, 5136. Italy, 1929. Germany, 3820. Korea, 1625. Greece, 7335. Canada, 1820. Mexico, 9398. Australia, 7026. New Zealand, 4127. India, 8343. Philippines, 6705. Thailand, 3133. Taiwan, 2569. Malaysia. Okay, Malaysia, 9968. Dubai, 7730. Hong Kong, 6168. Singapore, 2201. China, 8166. At Texas, 9977. At syempre Israel, 3028. Ayan po mga kalaki, kompleto na po ang mga 4-digit lucky numbers po ngayon pong alas 2 ng hapon. Takbo na sa suki nyong outlet. Make sure po na nakarambol ang mga lucky numbers natin na bago nyo po ilaban. Good luck!